Hmm. No? Pati relo ni P H napansin at ginawa ng mga issue, inggitera ka talaga, Joanne, para kang si Juris. Ay, relo mo ba yon? Yung sinasabi?
Yun nga yung Versace.
Ah! <laughs> Eh, ano naman? Masyadong big deal. Eh, kung ipakita, eh ano naman? Hmm? Di mga, yung mga ka oh.
Tita Mel. Tita Mel.
Oh.
Kaya ako pinapakita dahil alam ko nagagawa <laughs> nila ng issue, hindi nga ako nagkamali. <laughs>
Nauutusan na nga sila ni P H eh.
Eh sila nga, di ba, ano sinasabi nung mga kakampi nila doon? Ay, buti pa dito sa ano na to, mga, mga pinapakita, may mga tunay na ano, ganto ganyan. Pagka kayo nagbayayabang, okay lang. Pagka yung iba, nanggagalaiti kayo sa inggit. Kayo inggit na inggit. No? Kasi ikaw, lalo na, nakita nyo, yung mai-inherit ni Pau. No? Solong alang, anak lang yata si Pau.